Ang Tulfo brothers na sina Ramon, Ben, Erwin at Raffy ay kasalukuyang nagdadalamhati sa pagpanaw ng kanilang ina na si Caridad Teshiba Tulfo na mas kilala bilang Nanay Caring. Ating lubos na kilalanin si Nanay Caring. The Philippines Showbiz List presents Kilalanin ang Namayapang Ina ng Tulfo Brothers. Pumanaw si Nanay Caring noong Martes, August 27, 2024 sa edad na 97. Si Caridad o Nanay Caring ay isang mapagmahal at matatag na ina na naging inspirasyon at gabay sa kanyang mga anak na ngayon ay mga kilalang personalidad sa media. Naulila niya ang kanyang mga anak kabilang sina Ramon Jr., Tucci, Wanda, Ben, Bong, Joseph, Raffy, Erwin at Edel, pati na rin ang kanilang mga manugang at mga apo. Sa Facebook, nagpahayag ng kanilang kalungkutan at pagmamahal sina Erwin, Senator Raffy at Ramon sa pamamagitan ng magkakasunod na post upang magbigay pugay sa kanilang pinakamamahal na ina na si Nanay Caring. Unang nagpost si Erwin ng isang larawan kung saan makikita siya sa ospital, nakatingin sa kanyang nakaratay na ina. Sa caption ng kanyang post, ipinaabot niya ang kanyang pamamaalam kay Nanay Caring. Sinabi ni Erwin, "Bye Mom," bilang tanda ng kanyang pamamaalam. Nagpasalamat siya sa kanilang ina sa pagbibigay buhay sa kanila at sa pagmamahal at mga sakripisyong ibinigay nito para sa kanilang pamilya. Pinuri rin niya ang kanyang ina sa pagtuturo sa kanila kung paano tumulong sa mga nangangailangan at ipaglaban ang mga inaapi. Sa huli, muling ipinahayag ni Erwin ang kanyang pasasalamat at pagmamahal para sa kanilang ina na may pangako na hindi nila makakalimutan ang mga aral at pagmamahal nito. Tinapos niya ang kanyang mensahe sa pamamagitan ng pagsasabing, "Till we meet again." Ibinahagi ni Erwin ang mga detalye ng burol at huling hantungan ng kanilang ina sa isang post sa Facebook. Sa kanyang post, ipinahayag niya na with a heavy heart, nais ng kanilang pamilya na ipaalam sa lahat ang pagpanaw ng kanilang mahal na ina noong August 27, 2024 dahil sa natural cause. Binanggit ni Erwin na si Mami Caring ay naulila ang kanyang mga anak kasama ang kanilang mga manugang, mga apo at mga apo sa tuhod. Ipinaalam din ni Erwin na ang labi ng kanilang ina ay ilalagak sa sanctuarium sa kanto ng Araneta at Quezon Avenue sa Quezon City simula noong Miyerkules, August 28, alas 6 ng gabi. Inanunsyo rin niya na ang kanilang ina ay ihahatid sa kanyang huling hantungan sa Heritage Memorial Park, Taguig sa Linggo, September 1, alas 11 ng umaga. Hiling ng pamilya Tulfo sa mga makikiramay na sa halip na magbigay ng bulaklak ay mag-alay na lamang ng donasyon sa mga religious at charitable institutions na sinuportahan at kinabibilangan ng kanilang ina.
Madamdamin din ang pamamaalam ni Senator Raffy sa kanyang ina na ibinahagi niya sa isang post sa Facebook. Sa post na ito, ipinahayag ni Raffy ang kanyang taus-pusong pasasalamat sa ina para sa pagmamahal at pag-aaruga na ibinigay nito sa kanya mula noong siya ay bata pa. Ayon kay Raffy, utang niya ang lahat ng tagumpay at kung sino man siya ngayon sa kanyang ina. Dahil kung hindi dahil sa pagmamahal at suporta nito, hindi niya mararating ang kanyang kinalalagyan ngayon. Sa kanyang mensahe, sinabi ni Raffy, "Dear Mommy, there are no words to describe how very thankful I am to you for bringing me into this world." Dagdag pa niya, hindi niya mararating ang kanyang tagumpay at posisyon sa buhay kung hindi dahil sa pagmamahal at pag-aaruga na walang pag-iimbot na ibinigay ng kanyang ina mula sa simula ng kanyang buhay. Tinapos ni Raffy ang kanyang mensahe sa pamamagitan ng isang emosyonal na pamamaalam. "Paalam, Mami, mahal na mahal po kita." Inalala naman ni Ramon Tulfo kung anong klaseng ina si Nanay Caring sa kanilang 10 magkakapatid at ipinagmamalaki niya ang likas na kabaitan at pagiging relihiyosa ng kanilang ina noong nabubuhay pa ito. Sa kanyang Facebook post, ikinuwento ni Ramon kung paano sa kabila ng kakulangan sa pagkain ay pinapasok pa rin ni Nanay Caring ang mga pulubi sa kanilang tahanan upang pakainin. Ibinahagi rin ni Ramon na ang kanilang ina ay isinasangla ang kanyang mga alahas upang magpahiram ng pera sa mga asawa ng mga sundalo ng kanilang ama na humihingi ng tulong para sa kanilang mga may sakit na anak. Kahit na kadalasan ay hindi na nababayaran ang mga utang na ito, hindi kailanman nagreklamo si Nanay Caring. Sa halip ay sinasabi niyang mas pinagpala pa rin sila kesa sa mga hindi nakakapagbayad at tungkulin nilang ibahagi ang kanilang mga natatanggap na biyaya. Ipinaliwanag ni Ramon na ang likas na pagtulong sa kapwa at pagtatanggol sa mga naaapi na ipinapakita ng magkakapatid ay nagmula sa kanilang ina. Hindi ito isang pakitang tao, kundi bahagi na ng kanilang pagkatao dahil sa mga halimbawang ipinakita sa kanila ni Nanay Caring. Binanggit din ni Ramon na ang kanilang ina ay napakarelihiyosa, isang katangiang namana ng karamihan sa kanilang magkakapatid. Ikinuwento niya noong bata pa sila, si Nanay Caring ang nangunguna sa pagdarasal ng Angelus at Rosario gabi-gabi. Kung mahuhuli sila natutulog habang nagdarasal, hindi mag-aatubili si Nanay Caring na pisilin o hilahin ang kanilang mga tenga. Ayon kay Ramon, ang kanilang ina ay palaging nariyan para gabayan sila sa kanilang mga dasal. Kapag nagdadasal ng rosaryo, madalas na ipinapanalangin ni Nanay Caring ng malakas kay Mama Mary at sa lahat ng mga santo na kunin na ang kanyang mga anak kung sila'y magiging masama paglaki. Dahil dito, naging balisa ang ilan sa kanilang magkakapatid. Iniisip na baka sila ay mamamatay sa kanilang pagtulog. Dagdag pa ni Ramon, sa kanyang pagtanda, halos lahat ng perang ibinibigay nila kay Nanay Caring bilang buwanang allowance ay ibinabahagi nito sa mga mahihirap na pari, madre at mga ampunan.
Nang tanungin kung bakit hindi niya iniipon ang pera para sa kanyang sarili, karaniwang sagot ni Nanay Caring ay, lahat sila ay nagdarasal para sa inyo. Sa isang biro, sinabi ni Ramon sa kanyang ina na baka lumampas siya sa langit kapag dumating na ang oras sa kanyang pagpanaw dahil sa sobrang relihiyoso nito. Ngunit seryosong tugon ni Nanay Caring, huwag mong biruin ang Diyos dahil baka mapunta ka sa impyerno. Kahit na 10 sila magkakapatid, hindi raw niya kailanman nakita ang kanilang ina na sumuko sa pag-aalaga sa kanila. Madalas nga itong mag-isang humaharap sa mga hamon dahil ang kanilang ama na si First Lieutenant Ramon S. Tulfo ng Philippine Constabulary ay laging wala at nadidestino sa iba't ibang lugar dahil sa kanyang tungkulin bilang sundalo. Mayroon lang na pagka-istrikta ang kanilang ina pagdating sa pagdidisiplina sa kanilang magkakapatid. Sa huli, ipinahayag ni Ramon na bagamat nalulungkot sila sa pagkawala ng kanilang ina, nakakatiyak silang masaya na ito ngayon sa piling ng Diyos, ng kanyang yumaong asawa at ng namayapang anak sa langit. Caridad's Trial and Heartaches. Marami nang pinagdaanan si Caridad o Nanay Caring. Siya ay isang half-Japanese at naging isang prisoner of war noong World War II at mag-isang pinalaki ang kanilang 10 anak. 7 sa kanila ay mga lalaki. Sa isang panayam noon, ibinahagi ni Caridad na ang nagpalakas sa kanya sa mga mahihirap na panahon ay ang pagdarasal. Ang ama niya ay isang Japanese businessman. Nagmamay-ari sila ng tindahan at medyo mayaman kumpara sa mga kaklase niya. Noong grade school, nangunguha siya ng mga gamit sa paaralan tulad ng mga lapis at pad paper, kahit tsinelas mula sa tindahan at ibinibigay yon sa kanyang mga kaklase na nangangailangan. Kung nakikita raw siya ng kanilang katulong na naglalabas siya ng mga gamit, susuhulan niya mga ito ng 5 pesos para hindi siya isusumbong ng mga ito sa kanyang mga magulang. Ayon kay Raffy, ang ina nga raw ang Robin Hood sa panahon nito. Mapagbigay din ang ama ni Caridad, anya. Madalas na nag-donate sa mga kawanggawa at tumutulong sa kanilang mga empleyado sa tuwing sila ay nasa mahirap na sitwasyon sa pananalapi. How Caridad brought up the infamous Tulfo brothers. Sa likod ng tagumpay ng bawat lalaki ay isang ina na may matinding disiplina. Sila man ay mga matatapang at malalakas na mamamahayag, kinatatakutan, minamahal at kinaiinisan ng marami, ang Tulfo brothers ay sumunod lamang sa isang tinig, ang tinig ng kanilang ina. Tahimik at magalang, si Caridad Tulfo ay isang old school na ina. Bilang disiplinarya ng kanilang tahanan, naniniwala siya na pag-iwas sa palo ay magpapalambot sa bata. Sa isang panayam noon kay Caridad, sinabi niya na kapag nag-aalaga ka ng mga batang lalaki na ipinanganak na magkasunod na 2 taon, maaaring mawalan ka ng pag-asa sa sobrang pagod o maging matatag at ituring silang parang mga lalaki.
Si Mon, naalala niya, ay palaging sinusubukang dayain siya kapag daw kailangan parusahan si Mon dahil sa pagiging masamang bata at madalas na makulit, sabi ni Caridad na naglalagay siya ng isang piraso ng kariton sa loob ng kanyang pantalon upang protektahan ang kanyang mga binti mula sa palo ng kanyang ina. Sinabi ni Caridad na hindi niya gusto maging journalist ang kanyang mga anak dahil alam niyang may mga panganib ang propesyon na ito. Sinabi niya magkakaroon ng mga ito ng mga kaaway. Sa halip, nais niya maging mga pari sila. Maliban kay Mon, dahil alam niyang hindi niya matatapos ang pag-aaral kung pipilitin niya ito. Sinabi naman ni Raffy na kapag may sinabi ang kanilang ina, tulad ng makakarma ka o mabibigyan ka ng biyaya para sa isang bagay, kadalasan itong nagkakatotoo. Kaya't kapag pinapaalalahanan siya ng ina na hindi niya ito tinatawagan o dinadalaw kamakailan, at na mahalaga na huwag baliwalain ang kanilang ina kung nais silang dumating ang mga biyaya sa kanilang buhay, agad siyang bumabalik sa tabi nito. Ang pagkawala ni Caridad ay isang malaking lungkot para sa pamilya, lalo na sa kanyang mga anak na laging ipinagmamalaki ang kanilang ina bilang isang matatag na haligi ng kanilang pamilya. Sa kabila ng kanyang pagpanaw, ang alaala ni Nanay Caring ay mananatiling buhay sa puso ng kanyang mga mahal sa buhay at sa lahat ng mga taong nakilala niya.